Ayan, talagang malakas. Ayan, oh. Ayan. Yan ang unang ulan dito sa Maynila, mga katsuyans. No? Pero yun nga lang, medyo maliwanag ang panahon. Ayan, oh. Wow! Sana medyo tumagal para, ano, mga katsuyans, mapawi yung, ano, yung init dito sa Metro Manila. Oh, lakas ng hangin, oh. Ano? Yan. At sana medyo matagal-tagal para, ano, yung init ng ating mga tahanan ay makatulog tayo ng maayos. Kasi ang nakatulog ng maayos pag, ano, pag ganitong mainit ay yung ano lang, yung may aircon lang. Paano na yung mga mahihirap, di makatulog na masyado. Sobrang init. Yan. Yan, mga kasoyans, oh. Umuusok yung ano, ang hangin. Ah, talaga. Oh, ayan, oh. Talagang may kalakasan. Mga isang oras to para mawala yung init ng ating, ano, bansa. Yan, sa baba, oh. Mahangin. Oh, wow, talaga naman. Thank you, Lord. Yan, tuloy-tuloy ang ulan.
Ayan, talagang ano, oh. Talagang kita mo yung butil ng ulan, talagang malalaki. Ayan, salamat salamat sa inyong pagpanood, mga kachoyan. Sana subaybayan niyo ang aking mga video kahit papaano. Huwag niyong kalimutan mag-click ng bell button ng all para lahat na ma-upload yung video inyong masubaybayan. Yan, hangad namin ang inyong kaligayahan at tagumpay sa bawat araw. Thank you very much. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.